Inirekomenda ni Senadora Imee Marcos na sa korte na lamang dalhin at huwag nang imbestigahan ng Senado ang kaso o usapin tungkol sa war on drugs ng Duterte administration, lalo na kung meron namang itong matibay na ebidensya.
Pero para naman po kay Senador Jinggoy Estrada, mahalaga ang testimonya ng mga isinasangkot para naman mabigyan ng katarungan yung pong mga naging biktima ng gera kontra droga.
Samantala, kukonsultahin naman ng liderato ng Senado ang mga mambabatas kung dapat nga bang ituloy ang imbestigasyon at hindi umano dapat na sina Senador Bato dela Rosa at Senador Bong Go ang manguna rito. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean.
Magkaroon ng Senate investigation, eh, kinakabahan ako na masabihan na self-serving. Tapos mag-uumpugan lang kami ng ulo ng Congress. Ang akin kasi, maliwanag dapat na yung ano yung hatian ng trabaho ng tatlong sangay ng ating pamahalaan. Ang maganda siguro, palibasa marami na tayo na sakop ng mga katibayan, dalhin na natin sa korte kapag sapat na. Let's bring it to court so that hindi masabihan that it is partisan or self-serving or otherwise untruthful.
Sa tingin ng senador, may sapat na ebidensya na lumabas sa Quad Committee hearing ng Kamara, kaya mas makabubuti kung gagamitin ito ng DOJ para maghain ng kaso.
DOJ is competent at this point to make a case with the help of CIDG, with the help of the NBI. Perhaps prosecution is in order. Ang tagal na eh.
At alam naman natin na as cases linger, the evidence grows cold and the testimonies become stale and the witnesses disappear. So, kinakailangan dalian na talaga.
Sa ating mga barangay ay yung lahat ay nakaabang,
Una nang sinabi ni De La Rosa na handa siyang magsagawa ng parallel investigation sa kaso at hihimukin na humarap sa investigasyon si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
excited tayong lahat, bata man o matanda.
Bukod sa dating Pangulo, sina De La Rosa at Senador Christopher Bong Go ay itinuro ng mga testigo ng Kamara na umano'y sangkot sa war on drugs. Sabi ni Marcos, bagamat may karapatan sina De La Rosa at Go na idepensa ang sarili.
Palagay ko, there's a great deal of evidence that has already come forward. And I believe they will be gathering more sa AMLA at sa COA.
Pero hindi anya magandang tignan kung magagamit ang Senado.
Ang akin
Maaakusahan silang self-serving kung ang mangunguna ay mismong mga inaakusahan. Sa pananaw ni Marcos, mahalaga ang mga lumabas na impormasyon sa Quad Committee, pero ang mahalaga kung ano ang mga ipapasang panukalang batas para hindi na maulit ang drug war.
Palagay ko, there's a great deal of evidence that has already come forward. And I believe they will be gathering more sa AMLA at sa COA. Ang akin lang ganito, no? Kasi ang dapat natin balikan, ano talaga ang pakay ng legislative investigation? Dapat in aid of legislation. Eh, hinahanap ko kung ano ang batas na papaltan, babaguhin, dadagdag para rito. So, yun lang ang iniisip ko.
Sa ngayon, sabi ni Marcos, mahalagang balikan ang PNP modernization dahil kung mga pulis ang tinutukoy na nagkamali sa pagpapatupad ng war on drugs, nariyan naman ang NAPOLCOM, Ombudsman at korte na pwedeng maghain ng kaso. Dapat daw tignan ang IAS ng PNP dahil matagal nang sinasabi na wala itong bisa sa pag-iimbestiga.
Parusahan na yan para hindi na tayo ipasukin ng mga ICC na yan at kung sino-sino pa. E di mas maigi sana kung mas mabilis yung hustisya sa atin, e di hindi na nakialam yung kung sino-sino. Ang bagal kasi, yan ang problema. So, huwag na natin pabagalin, diretso na natin sa korte at magsumigasig sila. Yung DOJ, pursue all these cases, file them as quickly as possible, and make certain that we have swift justice finally.
Pero ang ilang senador pabor na mag-imbestiga ang Senado. Sabi ni Senador Jinggoy Estrada, mahalaga ang testimonya ni Duterte sa pagtuklas ng katotohanan at sa pagtiyak na mabibigyan ng katarungan ang mga naapektuhan ng gera kontra droga. Sabi naman ni Senate President Francis Escudero, nakausap niya na sa telepono si De La Rosa at sinabihan niya ito na hindi maganda kung siya mismo ang mangunguna sa investigasyon. Yan ay para hindi sila maakusahan na impartial at hindi patas ang kanilang pag-iimbestiga. Pero kukonsultahin niya raw ang mga kapwa mambabatas hinggil sa issue sa pagbabalik ng kanilang sesyon sa unang linggo ng Nobyembre.
Kukonsultahin ko ang ibang mga miyembro. Pero nakausap ko na si Senator Bato kaugnay niyan. At ang sinabi ko sa kanya, anumang investigasyon na nais niya patungkol sa kanya mismo at kay Senator Go, mas maganda siguro kung hindi sila mismo ang manguna ng komiteng yun para walang aligasyon na ito'y personal at hindi impartial at hindi fair.
Alex, sa ngayon ay wala pang naghahain ng resolusyon para imbestigahan niyang kaso ng war on drugs. Sabi ni Senate President Francis Escudero, personal silang magkikita ngayong weekend ni Senador De La Rosa para ipaalam yung mga consequences ng posibleng pag-iimbestiga sa kanyang sarili ngayong nadadawit siya mismo sa kaso ng war on drugs. Alex.
Okay, Mean, yung hiling ni Senate President Chiz Escudero na kung maaari eh, huwag silang manguna, itong dalawang senador, may tugon na ba dito si Senador Bato na mag-i-inhibit ba sila?
Sabi ni Senator Escudero, nakausap niya si De La Rosa kanina sa telepono pero wala pa silang maayos na naging desisyon. Ang hanggang sa mga ngayon, kasi Alex ay hindi pa sila personal na nakikita. Ang sabi niya ay nilatag niya kay De La Rosa yung mga sitwasyon kung siya mismo ang mag-iimbestiga, posibleng hindi ito maaari dahil maakusahan siya ng conflict of interest at hindi niya daw pwedeng imbestigahan yung kanyang sarili. Sabi ng senador, ikukonsidera nila yung Committee of the Whole ng Senado o kaya hahanap sila ng appropriate committee na siyang pwedeng mag-imbestiga sa issue.
At panghuli siguro, Mean, balikan ko lang yung naging pahayag ni Senadora Imee Marcos. Ito ba'y nag-ugat nung nagsalita ang isang mambabata sa mababang kapulungan ng Kongreso, if I'm not mistaken, si Congressman Abante, na sinasabi niya na itong Quad Committee ay in aid of legislation at in aid of prosecution? Ito ba ang reaksyon niya?
Tama, Alex, ang sabi niya ay matagal na naman niyang iniimbestigahan kung talagang may mga ebidensya ay dumulog na sa korte para matapos na daw yung issue at hindi na magamit yan sa pamumulitika.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera, mata natin sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @Net25TV.